What's up mga kamukha? Kamusta kayo? Ito nga pala ang bagong setup natin is bagong camera at saka bagong mic na gagamitin natin sa pagbablog is ang ating freedconn mic connected to our new Insta three sixty K Y Pro. Dito, dito! Dito. Dito, Ru, si Ruru yun. Kasama ko siya ngayon. Yan, bale, pauwi na kami ni Ruru. Galing kami sa Mega Mall. At bumili kami ng bagong Ace Pro two Insta three sixty camera na merong wide angle katulad ng angle ngayon at may mas magandang, mas maliwanag na kuha sa gabi. Ayan, gabi ngayon, time check nine twenty-eight P M ng gabi. So ayan, tignan nyo kung gaano siya kaliwanag sa gabi. Kayo na ang humusga. Tapos, uh, makunat daw yung battery ni neto. Susubukan din natin kung gaano kakunat yung battery ni Ace Pro two. Yung Ace Pro one lang maganda na eh. Ewan ko lang to Ace Pro two, syempre mas, mas, pina, mas pinalupit to. Kaka-release lang pala nito nung last year, no, basta nung bare months, December yata o November, mga ganun. Subukan natin to. Sana maganda yung audio quality sa K Y Pro ko. Bali, naka-wireless to ngayon. Naka via Bluetooth device lang to, connected to Ace Pro two. So let's go, pauwi na kami ni Ruru. Hindi lang namin mapag-connect yung aming intercom device together na nakakonect dito sa Ace Pro two. Siguro may mga konting ano pa, konting techniques, techniques para magawa yun. <laughs> Hindi pa namin alam kung paano. Let's go.
Dito na nga pala kami pa C five sa Ortigas Extension. So kakaliwa na kami ng C five dito sa Bridgetown. Hello, sound check. Mic check. Sumunod ba si Ruth? Yun. Napaka lakas ng hangin ngayon ah. Ayan, ito nga pala ang kuha sa gabi ng Insta three sixty Ace Pro two. Nagsasalita ako sa mic eh. Sana maganda yung audio nung K Y Pro, no? Feeling ko hindi naman maselan sa mic tong, um, Ace Pro two. Sound check. Let's go. C five Gaming na kami ni Ruru. Ayan, dito kami sa Bridgetown. Hindi pa nakakonect si Ruru. Ang dapat nakakonect na siya via intercom. Naririnig nyo na rin dapat siya ngayon. Pero hindi pa namin alam kung paano namin i-connect. So tutuklasin pa namin kung paano namin maipapasok yung mga intercom intercoms namin dito sa Ace two Pro. Ayan, nandito nga pala tayo sa Bridgetown. Let's go. So dire-diretso lang to hanggang makarating kami ng Marikina. Ayan, dito na kami sa C five, papunta ng Eastwood. Oh, parang may nalaglag, hindi ko lang alam kanino. Parang nasagasaan lang.
Eto, medyo madilim dito. Husgahan nyo na lang yung low light. Pero may mga ilaw naman sa poste. Ayan. So feeling ko maliwanag naman sa camera ngayon. Ah, ah, once again nga pala, ito nga palang gamit natin ngayon is ang Insta three sixty Ace Pro two. Um, hindi ito sponsored. Uh, bumili talaga kami kasi um, nagustuhan namin yung quality niya sa gabi. Sa mga videos na napapanood namin na low light. So maliwanag siya. Ito nga pala yung review namin. So hindi ko pa rin nakikita yung footage ngayon kung gaano kaliwanag. So mamaya ako makikita yan pag nag-e-edit na ako. Gumamit lang muna ako ng two K fifty F P S ngayon. So hindi ako naka four K. Let's try two K muna. Para hindi naman mabigat yung files. Let's go. Kaya nandito na kami sa may papuntang Eastwood. Eastwood Libis. Oo, oh, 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 oh. Naka green light pa. Sana pumasok siya. Nako, hindi ko alam nakapasok si Ruru ba. <laughs> Hintayin natin siya, hintayin natin. So bali pag nakapasok kaya siya, tignan natin. <laughs> Hindi siya nakapasok. So hintayin natin siya. Off recording muna tayo.